Guys, sobrang init dito ngayon sa amin, sa Pilipinas, guys. Dito kami sa Pilipinas, sobrang init. Subukan nga natin yung sinasabi nila na ano, kung gaano kalakas yung init. Try nating magluto sa araw ng itlog. Are guys, meron din yung palanggana. Are, palanggana, are. Are, palanggana ang are ay butas. Butas ang palangganang are guys, oh. Are butas, sira na. Kaya hindi lang namin tinapon kasi ginagawa namin ihawan are guys. So, subukan natin ngayon ng ano. Magluluto tayo ng itlog. Ikot tayo sa likod. Ikot, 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 ikot lang. Lalagyan natin to sa araw. Tignan natin. Ibibilad natin dito sa sobrang kainitan. Ito guys ha. Yan dyan. Yan guys. Yan, painitin natin guys. Babalikan natin yan mamaya guys ha. Iluluto natin dyan ang itlog. Ah, dito guys, pwede na magluto dito guys eh. Oh, sobrang init oh. Joshua, buksan mo nga. Hayaan muna natin makabilad sa araw yun guys ha. Babalikan natin yun. Guys, meron tayong itlog dito. Susubukan natin. Susubukan natin yung itlog. Bah. Susubukan natin yung itlog guys ha. Susubukan natin. Try natin magprito kung makakaluto nga. Napangit naman na rin mo na guys. Itlog at sandok. Para alam natin kung gaano kainit ko. Sobrang init guys. At tining oh. Kaya yung halaman inalis ko muna dyan eh. Dahil yung halaman na yun ay hindi matakaw sa init. Natin. Tarang, tarang, tarang. Ang init. Hawakan natin. Ang init guys. Oh. Ang init guys. Naku po, Diyos ko, maluluto na ako guys. Ano ba yan? Tatawag tayo ng init ng palanggana sobra. Tignan natin kung maluluto ang init ha. Ay, malinis. Yan, maluluto yan dyan mamaya. Pakakain natin yan kay Joshua.
Init talaga. Luluto yan. Iwanan muna natin yan. <laughs> Naku guys, sobrang init talaga guys. Tignan nyo guys. Oh. Naku po guys, naluto nga naman talaga siya sa araw. Grabe. Ganito ba talaga kainit sa Pilipinas ngayon? Eh, mas lalo na daw sa May. Mas lalo pang init sobra, aba. Hindi ko na nga nilagyan ng mantika guys kasi experiment lang naman natin yun. Gusto ko lang natin malaman kung totoo yung mga ginagawa nila. Aba, naprito nga. Oh, tignan mo. Tignan niyo yan guys. Ganyan kainit sa Pilipinas guys. Oh. Grabe ang init guys. Mapakita natin mamaya kay Makmak guys ha. Oh, pwede nga palang dito na hindi na natin kailangan ng gasol. Magluluto na tayo dito. Nako, hindi ko lang siya mabaliktad kasi. Yan guys. Naluto talaga siya. Ang init. Ayoko na. Takbo na ako. Kaya mo guys, alis na ang jowa ko guys ha. Andun pa rin yung itlog guys. Hindi ko pa rin kinuha guys. Yo, kainit ba naman hawakan yung palanggana guys. Doon na. Lumiit na guys. Natutong na. Ha? Tutong na tutong na guys. Oh. Sobra talagang init guys. Oh. Hindi na ko malapitan eh. Hindi ko mahawakan. At talagang kasakit sa balat ang init. Oh, kita niyan guys. Mamaya itim na yan guys. Tutong na tutong na yan. Dikit na dikit na yan dyan guys. So, di ba? Lutong-luto ng itlog. Nakakatakot talagang init ngayon guys. Kaya dapat talaga punta muna tayo sa mga malalamig na lugar. Bago kagabi, nawalan pa kami ng power ng kuryente. Alas 11 hanggang alas 12. Ko, putang ina.
Tunay nga pala yun.
Tunay talaga. Ano masasabi mo?
Tunay nga pala yun. Naniniwala na ako. Kala ko edit lang. Tunay nga pala yun. Grabe na pala ang init dito sa atin sa Pilipinas.
Kaya sinubukan ko eh. Dahil talagang damang-dama.
Siguro pag tumayo ka diyan ng matagal sa initan, Paglilom, pamihadong luto ka.
Kisay. Kisay ka na.
<laughs>
Kisay ka na.
Ah, sige na guys, sana panginatin dyan. Mag-like, share, and subscribe. Boom!